Kamusta na? Luzon, Visayas, Mindanao, naalala niyo pa ba yun ng gulpe ng kalabaw? Ako'y pamawi ng lungkot niyo at ng pagkauhaw. Masaya na ako sa bawat palakpakan at sigaw. Kaya tumutok ka at abangan ng bawat kabanata. Pakulong handa ko para sa lahat na nagtiwala. Salamat sa lahat ng sumuportang naniwala. Kalimutan ng problema at laging manood ka ng The Zaito Show. Yeah! Okay. Okay, nagbabalik. Welcome back sa Zaito Show Episode 5. Kung may kapamilya, may kapuso, kami ang inyong kamuka. At guess what? Hulaan nyo kung sino ang ating bisita ngayon sa malayong lupalop ng mundo. Siyempre, ang aking paring Loonie. Kamustahin natin ang paring Loonie ko sa Jamaica. Paring Loonie, kamusta tour natin? Ano ba ang pagkakadiferensya ng Pilipinas sa Jamaica?
Ayos naman, dito parang Pilipinas din, parang Zaito. May mga tamaraw, pero mas maliliit yung tamaraw dito. Tsaka, ito nga, yung organizer na nakilala ko sa Facebook, si Rude Lion, taga Kingston 12.
Yeah.
Man, tell them how you brought me here, man.
Yo. Yeah, I'm Rude Lion, and I brought Loonie in Jamaica to perform, in a Kingston 12, in a Kingston Republic by the beach.
By the beach. By the beach.
Now check this out, y'all. Be there. Yeah, blessed, blessed.
Wow, galing. Rude Lion, sino ba yung mga artist sa Pilipinas na gusto mong dalhin sa Jamaica? Sino-sino ba?
Yeah, Zaito. I wanna brought them, brought here. Yeah. What's up, nigga?
Wow, swerte-swerte ko naman, Red Lion. Talaga namang ako pa yung napili mong mapalad na dadalhin mo sa Jamaica. Ano ba yung masasarap dyan? Masasarap na makakain? Ano bang mga kakaiba dyan sa Jamaica na wala sa Pinas?
They asked what delicious food in Jamaica.
Yeah. I usually eat some. <laughs>
Salmon?
Anong tawag nun yung kalabasa?
Gago na kano ka?
Sorry. No. We usually eat some salmon.
Pucha kuyas naman.
It's delicious. Yeah. Yeah.
<laughs> Gago na ka ano yan. Marunong ka pa na magtagalog, Red Lion, eh. Pinapahirapan mo pa yung mga taga-subaybay natin. Ano bang pwede mong gawin dyan? Ano, pasalubong mo naman ako, parang Loonie. Ano bang pwede mong ipasalubong sa akin dyan?
Parang Zaito, lagi ka mag-iingat ha. Papasalubungan talaga kita. Maraming iba't ibang mga delicacy dito. Nilibot talaga ako nito ni Rude Lion sa Kingston 12 by the beach. At walang problema yung pasalubong, basta pag uwi ko dyan, gusto ko lang malaman kung kailan yung ano mo, next dentist appointment mo. <laughs> Mag-aano sana ako. Papasabay ako kasi alam ko malaki yung discount card mo. Kita-kits tayo dyan.
Nakmanto ko naman, parang Loonie, tinira mo pa yung dentista ko, oh. Pati yung dentista ko, tinira mo pa, nabuntis tuloy. Wala na akong dentista. O syempre, ingat kayo palagi at abangan mo yung gagawin kong movie. Syempre, kukunin kitang kasama ron. Ikaw ang magiging body-body ko ron at susunod ka na sa lahat ng ipag-uutos ko at masusunod lahat ng mga pangarap natin. At yan po si Loonie sa Jamaica. Syempre mga tagahanga, taga-suporta, taga-subaybay ng The Zaito Show. Episode 5 na to, huwag kayong mag-aalis at kami ay magbabalik.
Yo, what's poppin', ta? What you got, huh? Poku. Hey? Curry. <laughs>
Marami na ako natikman na lasa kaso iba to. Nagbibigay sigla sa araw-araw kong trabaho. Subukan mo tikman, sarap na sinasabi ko. Gawa ng Lucky Me Supreme Linamnam ng curry at poku.
There's only one me, and that's Lucky Me, period. It fills my appetite when my hunger is serious. Lucky Me Supreme, yup, Poku's great, but I'm in the mood for curry and it's true to the taste.
Sarap na di kayang ipaliwanag ng salita dahil napasasarap matutulala. Ibang klase, para kang tumama sa jackpot. Taglay nito ang sustansyang sapat.
You already know, I told you, I love Poku. I even substituted the pork bone with tofu. Curry's real curry, I ain't talking Java. It's easy to make and it even got a fork inside. Lucky Me Supreme.
Lucky Me Supreme!
Oh!
Pwede mag-R&B, tingnan mo na sana si Ron, Henley, Ron Henley, kakapasok lang ng B-side. Kaya tutulungan namin kayo mag-freestyle. English, unang-una, mukha ka ng mga salitang magkakatugma. Banggitin mo kung merong mga taong magkakamukha at mas nakakatawa. Hahaluan mo Ng mga katotohanan na tanga ka ba kung hindi mo pa rin nakuha kung paano mag-rap? Ito na si Harlem, bigyan mo sila ng dalawang bagsak.
Lesson 1, ganito pag magra-rap ka, kasi naman pag nasa harap ka ng kamera, dapat ay tuloy-tuloy. Dapat hindi ka lulubog ng aking tumuloy. Kaya naman dapat ang mga bara ay apoy. Kasi naman kung hindi ay aking itataboy. Tapos kukunin ko ang 20 mil. Kaya naman ito ng aking pinaka-best na skill. Ang mga kalaban ko, 20 kill. Sa akin pa kasi naman pag ako nandito, talaga akong tawagin. Ito si Marlon at si Harlem. Lahat ng kalaban ay aking wawasakin. Kukunin ko kompleto mic, ibigay mo na. Kaya naman ang mic, nasa
Ibigay ko na. Ibibigay ko na kapag kinain yung mic. Nandito na kasi lupit ng mga bara ni Syke. Parang tula na malalim, aking sisisirin. Nandito na, panoorin mo kung paano wasakin ni Harlem lahat ng lumaban ng mga bano, sapagkat galit si Harlem sa kapwa niya. Ayoko sabihin, baka siya ay magalit. Eh, eto na ngayon, pawis ng aking anit.
Lakas, lakas, diba? Nagsama ang best friend si Harlem tsaka si Loonie ah. Sama niyo pa si Wiwi, diba? Tol, talagang mga kaibigan ko naman pinagpapala naman talaga. Bahagian niyo naman kami dyan ng pagpapalang inaabot niyo. Sama pa si paring Wiwi, paring Wiwi, huwag mo kami iiwan. Baka kunin ka ng kabilang kumpanya o sino mang mataas na tao ang kunin sa'yo. Wiwi, huwag mo kayo, mahal na mahal ka namin, Wiwi, ha? At syempre, abangan nyo ang mga plano namin. Itong episode 5 talagang iniksian lang namin dahil alam niyo na, yung episode 6 live. Live yung pwede nyo kaming makasama at makadaupang palad ng mga walang hiyang miyembro namin. At ang lahat ng mga pagmamahal na hinahanap nyo, ipupukol namin ng bumbo. <laughs> Alam nyo yan, mga mahal kong giliw na taga-subaybay, ha? Lagi nyo tatandaan, kung may kapuso, may kapamilya, kami ang inyong kamukha. At syempre sa episode 6, live yan. Makakasama natin dyan ang inimbitahan namin ng mga cast ng Gayuma. Andiyan yung sexy partner ni paring Abra ko doon. At maganda yan, ha? Abangan nyo, ha? Live yan ang Konektado World Presents The Zaito Show Episode 6, <laughs> episode 6, The Zaito Show Episode 6, Special Christmas Party. Ha, maimbitahan namin ng mga cast ng Gayuma at maganda yan. Sunugang Kalye. Boy, naglalabasan na yung video. Hanapin nyo na, search na Sunugang Kalye. Paborito kong laban doon yung kay Basilio, ay kay Basilio, <laughs> kay Badang tsaka kay Liljan. Nauna nang nilabas yung kay Tropang Undas na Undas versus Malati Trus, isang miyembro doon. Matibay, magandang laro to. At abangan nyo, syempre, may niluluto kaming kapanapanabik, ha? Ang Araneta. Matagal na pinangarap, matagal na hinintay, matagal na pinaghandaan. Ngayong abot kamay na, malapit na. Panoorin natin ang commercial na to.
For the first time in hip-hop history, the biggest event in decades. You can see it all go down in the most legendary coliseum in the world. What you thought would never happen, the day is finally here. Araneta Dream, where the world's most viewed battle rappers face each other.
The Philippines versus the USA, one-on-one.
Who will get to represent their country?
Also for a 300,000 peso cash prize.
Check out the Philippines' top MCs battle it out as the winner takes all and becomes Sunugan's
Battle Royale champion.
Ops! Hanggang dyan lang muna. Siyempre, mahirap muna <laughs> maglabas ng mga ano. Ayan ay patikim pa lang, paumpisang pabalat. Parang nakita mo pa lang yung title ng libro. Ha? Abangan nyo yung mga susunod na yan. Siyempre, episode 5. Masaya at medyo maiksi lang pero punong-puno pa rin ng sustansya at vitamina. Abangan nyo siyempre episode 6 live. At yan po mga giliw na taga-subaybay, mga mahal kong kamuka. Lagi niyong tatandaan, mahal na mahal namin kayo at mabuhay tayong lahat! Abangan nyo ang episode 6 live. Maganda to, man. Woo!